What's up mga kainsan? Magandang umaga po mga kainsan. Tayo po'y mamimitas po ng sitaw. Tapos lang po natin maglagay ng pulyar. Pag po ganito malalaki na, hindi na po ako naglalagay masyado ng pataba sa ilalim. Paibabaw na po ako. Pulyar po every 7 days. Kahit ano pong uri ng pulyar mga kainsan. Interval 5 days. Mas maganda po yun. Kasi masama din po siyang ma-over. Dahil pwede pong kumulot ang dahon. Alalay laang po. Yan mga kainsan. Ay inaantay ko po si Kautol. Yung si Ace. Ay ano naman po. Siya naman po pala sasamahan yung kanyang misis at nagpapacheck up po. Ay maya maya pa daw po siya sasaka. Pero hahabol daw po siya. Yun. Nagpambagat din po kami ni Nakambal. Makakasama ko din po. Sila po ang mamimitas ngayon. Kaming tatlo po. Saka siguro po kasama yung bata. Woo! Ari po mamaya, aararuhin ko po yan. Tatamnan ko rin po ng okra at saka sitaw. Eh, naay nga yung dalawa oh. Ang sitaw naman po, pulyar ng pulyar din laang tayo dyan. Dahil ang sitaw ayaw din na masyadong mataba. Hindi po siya nabunga. Dahon ang aanihin ninyo. Yung ating sili, <laughs> medyo naepektuhan ng kaunti yung ating sili. Medyo tumangkad po ng kaunti. Dahil siguro ngayon nagumguman. Pero ang sili naman po, gusto kasi niya, hindi siya masyadong naaarawan. Naaarawan siya sa tanghali lang. Ayan po. Ito, ang dami.
Dami. Puno.
Yan, sinakambal po.
Ang bulaklak at saka bunga.
Ang dami na utoy, napuputas.
Ay, sa baba.
Katapos ko lang mag-spray utoy.
Yari na.
Oo. Ang dami pa rin lip miner ano.
Dami.
Bukas, 3 araw na maulan ay.
Oo, gawa din ako na yan.
Ulan.
Kaya may ganun.
Yari naman yan sa ano. Sa... Ay, yan na ba utoy?
Ang haba.
Hmm.
Oh, mahaba yun.
Ang haba.
Parang ulan yan.
Dulo, parang lusot na ulan.
Ang dami na pala.
Sa baba, marami pa sa baba.
Eh.
Bula din.
Ang dami. Wari ko yari ang 80 kilos utoy.
Oh, kaya. Ang dami. Hindi pa hati ay.
Magtatanim uli ako ng 2 kilo. <laughs> Apakadami kong pahabol ay.
Saan nang, ay, wis. Aso ko.
Sa ano naman, sa Ilaya.
Patag.
Oh, 2 kilo papahabol ako baka bukas.
Oh, dami nun. Damang, oh.
Para tuloy-tuloy na. Walang tigil ang trabaho. Ang dami nag-a-apply pa ay. Kailangan po ng mga trabahador po ay dito sa amin. Dahil pong walang trabaho.
Kulang na ano.
Kaya tuloy po ang pagpapalawak. May mga nag-i-email din po sa akin ay sa abroad po magtatrabaho ay ang iniisip po naman po mga kaisan, pag aalis po tayo, nakatayo, okay na po tayo dito eh. Nakapagsimula na po ay Iniisip ko naman po ay paano naman po yung marami po mawawala na trabaho.
Dito na
Kaya sabi ko siguro mag-stay na muna ako dito sa Pilipinas. Kasi may mga apply din po tayo ay. Nag-message po sila sa ating Instagram po. Nandun po yung mga ginagawa kong mga cake. Doon po yung mga ano nila.
Instagram.
Mas ano kasi yung utoy. Yun ang ginagamit sa ibang bansa. Dami ano dito yan. Si Kuya Bombay po utoy. Bunso, hindi ka makita.
Hello po, magandang umaga po. Yan.
Kuya Dasil.
Hello po, magandang umaga po mga kaisan.
Yo.
Utoy.
Magandang umaga po.
Yan, si Bunso. Maganda rin palang pagkakitaan ng sitaw pag mahal ano. Ang mahal po ng kilo ngayon na 85 po ang kuha sa akin. Kagabi nag-deliver ako yung huling ano, huling harvest.
Oo, service.
Ay di bali tatlong pitas lang, eh bawi na po ang puhunan natin dito. Tapos yung dares po, ay di yun ang pinakang ano na po.
Ito pala.
Pero mamimigay po, siyempre mamimigay tayo mga kaisan, isang pitas. Pamimigay natin yan. Share the blessing po tayo ng kauntian. Siguro eh, mga minsan po. Ari utoy ang iingatan natin utoy, ito yung dulo. Ito yung bubulaklak pa ay.
Oo. Ano, minalabas pa ako.
Susunod dami pa yan. Kaya parami-parami utoy siya ng bunga. Marami na rin makakain ano utoy.
Ang dami. Sa may puno.
Ba't kaya lagi nila ang tatarget nila? Kaya maliit pa lang, dinadali ko na rin utoy eh para ano?
Parami parami.
Yung ganun.
Ay, oo.
Yung ganun rin utoy, tiranin mo na yung ganun rin oh.
Oo.
Para ba pag napatagal pa ng dalawang araw ay ano, titiranin din nila yun.
Sarapan.
Ano ba tinadaanan na? Hindi pa no? Wari kitalong ay meron na rin sa baba ay. Naay pala, tambak na pala din niya.
Tumbak na yan.
Yeah, ito pa.
Gano'n rin.
Magpapacheck up daw ito si Kautol.
Bakit inubo ba?
Hindi, bata.
<laughs>
Papaturok.
Ayan po. Ano ka mama?
Papatrok ng batuta.
Uminom ko ito mamaya nung ano. Kung ito ay inuubo.
Ayan ba?
Yung hindi.
Oregano. Tamis.
Yung utuloko. Kaya tanggalin naman siya niya sa mga ng pakiramdam ko eh. Dadalawang inom.
Ito. Kita pa ba? Hindi pa tapos.
Di mo alam ba't nagkaganito ang puso mo. <laughs> Dahil ko nakakita sa Facebook ko yun eh. Pinagbawal ba yun? Sabi eh. Nung nasa ibang bansa ako, hindi uso ang Facebook dito.
Doon baka.
Doon. Doon ay Instagram lang.
Oo.
Oo. Pilipinas, Facebook.
Bakit hindi ba?
Ay, ewan. Ibang lahi, hindi uso.
Yung mga nagad Martis pa.
Marami nga daw ba naman ito yung ibong nahuli dito?
Dami.
Pero hindi natin pansin dati. Nakikita ko lang sa comment nila. <laughs> Naman kasi tamo kung ano nung ibong nahuli. Ano kaya yun? Ah, nakaano sila mga kainsan. Ay no. Ay, ang ganda. Utoy, dali ka utoy.
Ano na ano?
Iba't iba ang kulay ayun po. Yun pala yun. Yan mga kainsan, papakita ko sa inyo nahuli. Yun pala yun, oh. Apakaganda ng isa. Utoy, tamo, utoy, parang luro. Yung nasa baba, oh, dali ka. Yan, oh.
Parang ano yan, yung Martinez.
Ang Martinez.
Mga Martinez yan.
Ay, Martinez, mga, alam mo yung ibon mga kainsan nagsasalita. Ayun, no, meron siya, oh.
Ah, utol. Martinez nga, kuling. Kuling.
Ay, hindi utoy, are kuling. May pula sa dulo. Ay, naghahanap sila ng iitlogan.
Oo, nangain ng kuling.
Papakita ko sa inyo mga kaisan. Ang ganda, para bang luro ang mukha.
Maskara yun, maskara.
May maskara mo to, para bang may maskarang pula. Mga kaisan, lumipat naman yung mahuni. Ayun, oh. Lumipat po yung nahuni. Ari po, papakita ko sa inyo mga kainsan yung mga ibon. Ayan, oh. Mga kaisan, nagpupugad ito, oh. Ayan, oh. Naghahakot siya ng, ayan, oh.
Ayun na oh.
Ayan, oh.
Ayun. Ayun.
Naghahakot po siya ng, naghahakot ng pupugaran.
Ayun.
Hinahawan-hawan ko lang po yung ano, puno po ng
Sili.
sili. Dami na pong bunga sa kabila ng ating sili. Napakaliit na ibon nun yung na po, po, po. Kunin yun, napakaliit po.
Ha? Nabuti na rin. Doon sa kabila, hindi pa.
Di pa.
Sa kabila ito eh.
Di pa, ito.
Daming bulaklak, Kuya Desli.
Po mamaya itatabasin natin. Ari po yung mga hinagis nating mustasa oh. May po panlahok. Ito pala yung, kaya pala yung daming bulaklak ng mga sitaw. Ito pala mga babuyo. Pagkadami oh. Ah, ari po mustasa. Utoy, magdala na kayo mustasa. Mumbai. Papadala po natin kina Utoy. Maigi rin pong pantanghalian. Sa unahan lang po rin ng kubo. Maigi rin pong igisa. <laughs> Arpi, basta inihagis ko lang ba, binigyan po tayo ng ano, pitsa, yung mga followers po. Ay di, inihagis ko po din eh. At may makakain din po. Nakaputi din po ah. Oh. Marami din po. Oh. Marami din ito yan. Tamo. Ayo, ang kinalat ng plastic yan. Ay. Ba, isang kainan din po are. Pantanghalian po namin. Minanok, ang masarap po na rin, minanok.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Dami.
Ang dami, dami.
Mabunga na ang dito po niyo.
Meron ba?
Liit.
Maliliit lang. Mga
Baka maulan.
sino?
Nangarga.
Kaya pwede.
Tiyo. PPD. Ang dami sa ilalim.
Dami.
Ano? Nasa ilalim pa ang bunga, oh.
Hindi na ano ba nababa ay. Nadami ang bunga.
Mabigat.
Ay
Atin po muna nga pakakainin po yung mga baboy. Ito po ay ginagawang salad. Pero ito po ay paborito ng ating baboy. Sa mga gilid-gilid lang po ito kinukuha. Ito po ang almusal nila tuwing maga.
Kaya yung pong ating baboy, pure native po. Ito po ay maraming maganda pong paramihin. Paborito po pala ng baboy. Ayan oh. <laughs> Favorite po nila. Nung dati, akala ko po hindi kinakain. Ay ipinastor ko po. Ipinastor ko sa parang mga kainsan. Abay, paborito nila, hinahanap. Ito po yung kusang tumutubo. Yan, favorite po nila to. Na-discover ko lang sa mga kainsan noong minsan. Ipinapastor ko sila, pinapasyal ko. Ito po ang hinahanap nila. Yan po pala yung paborito nila. Ang paborito po ay niyog at saka ito ang paborito nila. Yan. Yan po yung kinakain din ng tao, salad. Uling! Uling! Dati pong walang pakinabang, puro damo laang. Ay ngayon po yung mga damo dito sa amin napapakinabangan ha. Yan, ito po. Oh. Palipad po kung tawagin. Ang dami pala no to.
Ang dami po na harvest oh. Dalawang sako.
Ayan. Ang dami. Meron pa dito eh.
Ibabaw.
Di sa gilid.
Hindi natin ito taas.
Oo.
Oh.
Ito ang dami pala.
Sabi ko,
Puti ito mo, dahil pagkain ng baboy oh. Natubo lang eh.
Ang dami.
Madrid, parang Madre de Agua. May Madre de Agua na po kami oh. Pero ay, ito po naman talaga. Kahit po tayo kinakain po ito ah. Sinasalad nga po namin ito. Kaya po ako nataba. Na rin po tayo ng ampalaya. Ari po ay mga ano, mga pangunahin laang po. Mga, alam po yung nakaligtaan natin na lumaki. Dapat po ang tunay po nito, dito po patutubuin. Ay ano na po, tumubo na sila. Hindi po ito, marikin meron pa din eh. Maliit pa yung iba pero napakarami na itong bunga. Ay, ito pa, oh, laki oh. Ito po, ampalaya. Yan po.
Nalasing kagabi.
<laughs> Nakatatlo naman po. Kahapon po ay ang nakuha natin ay ilan po nakuha ko tatay kahapon? Tatlo din.
Oh, tatlo.
Oh, tatlong ampalaya. Ay, meron pa pong isa dun oh. Ito yung salad oh. Paborito ng baboy.
Baboy. Said nga oh.
Said yan. Yeah, ilang araw ko nang pinapakain yan.
Ayos yan.
Huling!
Nalasing kagabi. Nalasing kagabi. Sa amin po hindi kagabi, kagabi.
Kagabi.
Kagabi. Ba't yung iba no?
Kagabi.
Kagabi. Pero sa Quezon po, kagabi.
Gamit mo na yung ating sinakyan.
Sige.
Kagabi. Ah, ari maliit pa oh. Bukas, pwede na ito. Yan po oh. Bukas po. Marami. Baka bukas po ay mga 6 po ang mapipitas natin. Yan po oh. Nalimutan ko na. Eh hindi ko na po tinanggal at sayang din naman po. Hahakot naman po kami mga kaisan. Tutulong naman po ngayong makaaga. Mag-aani naman po kami ng palay kay tatay. Makaaga po. Ba. Mabigat din pala ano. Mabigat pala ang ganito. Mabigat po pala ang sitaw. Otoy. At magbibiyahe na naman tayo ng gulay. Mga kaisan, pag nakasalubong mo nga pala ako, may mga sticker na po tayo. Babalikan natin mga kaisan sa Lunes. Babalikan sa Lunes. Pipinturahan po ng bago. Otoy, papa-spray ko na lang doon. Pintura.
Oo, pwede din.
Pa-spray ko doon, oh, bagong pintura. Pipinturahan ko. Tsaka ari, papalitan ko ang bubong. I-gray ko na rin ito lahat, gray. Para pinong-pino, spray. Ay kaya naman pong hahakutin ay kailangan ay maayos. Yari na oh. Pinasapian din po ari oh. Yan. Ayos ba? Ate, ayos ba sama? Ayos lang ano. <laughs> Napapalaban na naman po si Barako. Bahay na po uli. Hindi pa nakapagpagupit, sarado po nung minsan. Ay ano mga kainsan, ayos na po yung motor. Mapapakita ko po sa inyo. Papipinturahan po natin ng bago. Ano po? Ito po yung mga sinasabitan na nasabit po siya sa mga poste. Dun, pero inayos na po namin yung poste. Yan, ayos na po ito sa Lunes. Pinawilding ko lang po itong una. Gawa ng nakalampag. Bibiyahe po tayo mamayang gabi ay. Yan, ang magiging kulay po nito lahat, gray.
Ito, papalitan na rin ng bago. Yan, palit po ng bago. Ani naman po tayo. Tutulungan po natin si tatay. Ayun, sa dulo. Ay, paano mga kainsan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Yan, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.